Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. lumipad patungong South Korea para dumalo sa APEC Economic Leaders Meeting. Utang ng pambansang gobyerno bahagyang bumaba sa 17.46 trillion pesos noong katapusan ng Setyembre. Ika-50th anniversary ng Thrilla in Manila, dinaluhan ni Pangulong Marcos. Ako si John Dalistan para sa PNA Headlines. Nasa South Korea ngayong araw si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para dumalo sa 32nd APEC o Asia Pacific Economic Cooperation Economic Leaders Meeting. Lumipad patungong Busan si Pangulong Marcos at ang kanyang delegasyon mula Villamor Air Base Huwebes ng tanghali. Bago dumalo sa APEC meeting, dadalawin ng Pangulo ang Filipino community sa Busan. Sa APEC CEO Summit, magbibigay ng keynote address ang Pangulo kung saan ipakikilala niya ang Pilipinas bilang isang bansang maaasahan at nakatutok sa hinaharap. Nakasentro ang magiging mensahe ni Marcos sa pagpapalakas ng ugnayan sa kalakalan at pamumuhunan sa rehiyon. Target ng administrasyon na mamuhunan ng Pilipinas sa semiconductors, green energy at digital transformation para gawing handa ang bansa para sa kinabukasan. Kabilang sa mga dadalo sa APEC CEO Summit ang mga hepe ng malalaking kumpanya sa Korea tulad ng Samsung, LG, SK at Hyundai Motors. Makikipagpulong si Marcos kay South Korean President Lee Jae-myung at sa mga leader sa advanced manufacturing at renewable energy. Bilang pangwakas, mag-aalay ng bulaklak at magtatanim ng puno ang Pangulo sa United Nations Memorial Cemetery bilang pag-alaala sa mga Pilipinong sundalo na nakipaglaban sa Korean War. Samantala, naniniwala si Pangulong Marcos na magkakaroon ng malaking pagbabago sa pandaigdigang kalakalan ang katatapos lang na pag-uusap nina US President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping sa Korea. Ayon sa Pangulo, may impluwensya ng pagpupulong nila ang anumang pag-uusapan sa APEC. Nagkita ang dalawang presidente sa Busan ngayong Huwebes kasabay ng ginaganap na APEC meeting. Bahagyang bumaba ang utang ng pambansang gobyerno sa 17.46 trillion pesos noong katapusan ng Setyembre. Bumaba ang utang ng gobyerno mula 17.47 trillion pesos noong katapusan ng Agosto. 60% ng utang ng gobyerno ay mula sa domestic borrowing. Nagkakahalaga ng 11.97 trillion pesos ang domestic debt ng gobyerno habang nasa 5.48 trillion pesos ang external debt. Umabot sa 117.29 billion pesos ang nabayaran ng gobyerno sa utang nito. Bahagya naman tumaas ng 0.05% sa 346.63 billion pesos ang guaranteed obligations ng gobyerno. Ayon sa Bureau of the Treasury, resulta ito ng disiplinadong paghiram, paggastos at pagbabayad ng gobyerno na sinabayan ng magandang takbo ng merkado at mataas na kumpiyansa ng mga investor sa ekonomiya. Tiwala ang ahensya na maayos ang pinamamahalaan ng Administrasyong Marcos ang pangungutang nito para magastusan ang mga prioridad ng gobyerno.
Dumalo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Thrilla in Manila 2 sa Smart Araneta Coliseum sa Quezon City noong Miyerkules ng gabi. Layunin ng event na ipagdiwang ang ika-50th anniversary ng makasaysayang laban sa pagitan nila Muhammad Ali at Joe Frazier noong October 1, 1975. Kasama ni Pangulong Marcos si First Lady Liza Araneta Marcos na dumating sa event kung saan sinalubong sila ng dating senador at founder and Chief Executive Officer MP Promotions Manny Pacquiao. Nasaksihan ng Pangulo ang iba't ibang laban ng mga Pilipino at iba pang lahi sa nasabing pagtitipon. Bukod sa paggunita sa boxing match nila Ali at Frazier, binigyan diin din ng event ang mayamang sports heritage ng bansa at ang pagsusulong ng talento ng mga Pilipino sa larangan ng boxing sa buong mundo. Matatandaang naglabas ang Malacanang ng Memorandum Circular No. 99 noong September 25 ngayong taon na nag-uutos sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na suportahan ang pagdiriwang ng makasaysayang Thrilla in Manila. At sa balitang pangkalakalan, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang reforma sa presyo sa mga infrastructure projects para sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Misyon nito na pababain ang korupsyon at itugma ang presyo ng mga proyekto sa halaga nito sa totoong merkado. Sa kanyang departure speech para sa Asia-Pacific Economic Cooperation or APEC Leaders Meeting sa South Korea ngayong Huwebes, sinabi ni Marcos na para ito sa transparency at fiscal discipline sa sistema ng gobyerno. Sakop ng kautusan ang mga proyekto ng DepEd, Department of Agriculture, DOH, DOTR, DILG, maging ang National Irrigation Administration. Naunang ipinataw ito ni Marcos sa DPWH noong nakaraang linggo matapos lumabas sa audit na tinatayang hanggang 50% ang itinaas sa presyo ng mga proyekto ng ahensya. Samantala, makakatanggap ng 8.7 milyong halaga ng tulong ang Pilipinas mula sa Adaptation Fund or AF na magpapalakas sa katatagan ng mga magsasaka sa Mindanao. Ang AF ay isang global climate fund na sumusuporta sa mga proyekto ng bansa upang maka-adapt ang mga ito sa epekto ng climate change. Sa isang pahayag, sinabi ng Department of Finance na inaprubahan ng AF Board ang nasabing tulong noong 45th Board meeting sa Bonn, Germany. Ipinagkaloob ito ng development partners ng libre at hindi kailangan ng repayment. Gagamitin ang nasabing halaga sa agricultural interventions for development, harnessing and enhancing adaptation and resilience tools and strategies for the Philippine Fruit and Vegetable Industry Project sa Mindanao. Layunin nito na paunlarin ang kapasidad ng mga farming communities sa lugar sa pamamagitan ng pasilidad, polisiya, kagamitan at teknolohiya. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 56 na araw na lang, Pasko na. Manatiling magpakumbaba upang patuloy ang pagpapala. Ako po si John Dalistan at ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.